<laughs> Nakita ng tao lahat ng pinaggagawa namin. Siguro, um, may mga pros and cons. Siguro, um, bilang ang SexBomb talaga, eh, katulad po ng sinabi ko, eh, iba-iba kami ng pal- pinanggalingan. Iba-ibang lugar. Siyempre, mga female group na dati naman, hindi naman uso talaga sa amin na nag-international talaga eh. Bihira eh. Ngayon kasi ang cons- concert, diretsong international agad eh. So, nakaka-happy. And pag napapanood ko ang BINI, S B nineteen, nakakatuwa. Kasi, ano eh, walang halong kaplastikan. Kasi, iniba nila ang klase ng sayawan ngayon. So, I think ang pagkakaiba namin sa, sa kanila is kami yung pop culture. Ah, ako ba magsasabi, no? Icon. <laughs> Nakakahiya, pero... Woo! <laughs> Pero parang ganun eh. Pero hindi ko po masasabi na nandun kami sa K-pop. Hi-, hindi kami doon. Pero pag nakikita namin, like, kami ay dancer bago kami maging SexBomb dancers. Kami ay dancer, trained as a dancer, bago maging artista. So, sa klase ng sayaw nila, nakakatuwa. Kasi iba na ang bilangan nila, iba na ang klase ng sayawan ngayon. Pati iyon nag-evolve. Everything. Lahat ngayon nag-evolve. Katulad ngayon, may social media na. Dati wala. Kasi kung dati may social media na, marami silang, marami kayong makikita ng kamalditahan at kabaitan namin. Kahit naman walang social media, nakikita nyo naman. Kasi wala po kaming ano eh, wala kaming wall sa inyo eh. Ang SexBomb kaya nyo minahal kasi what you see, what you get eh. Kasi hindi naman kami tinrain na maging artista. So siguro, um, ang SexBomb dati, ano lang talaga, um, paggrupo napapaaway. Napapaaway talaga kami at amina-, aminado kami kasi lahat kami babae. So pinagtatanggol namin, may isang na, na, na dehado, pagtatanggol namin yan kasi, o yan, basta mga ganyan, <laughs> huwag niyo nang sabihin. <laughs> Ito mga to talaga. So yun po talaga. And, um, ngayon, nakakatuwa na sana magkasalubong ang landas namin. At least, uh, masasabi namin, lalo na sa anak ko, na sinabi ko, you know what, nak? English, di ba? I was the leader of the sex, the, the, ano, the female group before. Like BINI. No, Mom! You will never be BINI. <laughs> Ah, sabi ko, sige. Sabi ko sa asawa ko, nakikita mo yung anak mo? Alam niya ba na leader ako ng SexBomb dati? Ganon. Pero nakakatuwa lang na ganun yung anak ko. At nagugustuhan niya yung mga grupo na girls or, or S B nineteen din. Gusto niya yung mga ganong klaseng sayawan. At feeling ko nakaka... nasa dugo talaga namin. Kahit hindi ko siya tinuturuan, sumasayaw at kumakanta talaga siya. At wala akong magagawa. Eh.
Yes po.
Siya lang, di ba? Sa BINI, ah, nakakatuwa kasi ano eh, ah, yung generation kasi ngayon, iba na kasi talaga. Kumbaga parang ah, like nga sinabi ni Rochelle na iba yung sayawan dati, iba rin yung sayawan ngayon. So kami, talagang humahabol kami sa mga sayawan ngayon, like mga ang bibilis nga ng bilang. So kapag nakikita ko yung BINI, actually gusto siya ng dalawang anak ko, natutuwa <laughs> sila talaga. Ah, sobrang ano eh, ah, nakaka-proud kasi tayong mga Pinoy kasi, 'di ba? Simula nung luma- ah, nagpandemya, lumabas lahat ng talent ng tao. Naging ah, singer, nagkaroon ng album, 'di ba? So nakakatuwa na meron tayong ipagmamalaki sa ibang country na, uy, meron tayong BINI, pang P-pop natin 'yan. 'Di ba? Meron tayong S B nineteen, meron tayong SexBomb na pang ano talaga, pang masa. So kumbaga parang ah, eto na talaga yung mundo natin eh. Kailangan talaga nating tanggapin at i-absorb talaga yung mga bagay-bagay na, ah, eto na talaga na is, i- ikagagana ng buhay natin. Actually, may BINI, di ba? Pag nakikita ko sumayaw at sinasayaw namin sa, ah, sa mga shows namin, nafe-feeling bata ako, bumabalik <laughs> yung edad ko na parang, okay, maliban sa spaghetti pababa. Kumbaga, eto na talaga yung, um, ah, parang sobrang proud talaga na masasabi ko na hindi tayo nawawala. Kumbaga, dumadami pa yung mga magagaling na dancer, magagaling na singer talaga.
Sa akin naman, napapanood ko sila, yung mga P-pop ngayon, oo. Na, na, natutuwa ako dahil alam ko, ewan ko kung ako lang to o ka- sila din, alam mo yung, alam namin dumaan din kami sa ganon. Dumaan din kami sa tinitilian din kami. Oo. Um, nagko-concert kami ng sold out, maraming tao, maraming shows. Kumbaga, lahat yon naramdaman na namin din. So, proud lang din kami na, syempre, pag, pag, uh, <laughs> pagka dumadagdag yung edad mo, hindi mabitawan, di ba? Pag dumadagdag yung edad mo, um, meron, meron at papalit sa'yo.
Ayusin mo siya, huwag yung ano.
Pero ang maganda lang, dito kasi, ah, tulad ko, pag pumupunta ako kunwari sa mga event ng husband ko, pinasasayaw pa rin sa akin yung spaghetti. So meaning, kahit ilang taon na ang dumaan, nandoon pa rin yung kanta at sayaw ng SexBomb.
Tingin niyo?
Ano po? Stamina siguro, yun yung nagbago sa amin.
Yes, oo.
Stamina.
Pero an yung movements nandun pa rin po and yung
Hmm, pero yung movements niyo?
Nag actually yung sa movements, nag-upgrade siya, eh. Nagle-level up talaga siya.
Yes.
Kasi like yung sabi ko nga kanina, iba na yung sayawan talaga ngayon.
Pero mas magaling naman kayo dati, mas matitindi ang step niyo noon, eh.
Yes, but na ngay
May
Yes,
ngayon,
lifting, may mga gano'n.
may mga tumbling pa yun.
Yun nga ngayon kasi hindi naman
ngayon kasi ang ang bil ang bilang kasi ngayon is one, Two, tsaka wala ng
Oo, pero simple lang sila ngayon, eh, 'pag tinitignan ko unlike
Ah, ang mag
Simple, hindi sila simple.
niyo noon, grabe mga split niyo and mga
Hindi, actually dun sa mga sa mga, ah, mga stunts talaga namin, mga sayawan namin, may mga split ano.
Mga sayaw kasi nila.
Kasi ngayon parang yung mga split, cartwheel, hindi na siya nagagamit masyado sa show.
Oo.
Ah, okey.
Ngayon more on Korean moves na, Korean moves.
Moves talaga. Tapos talagang sa isa one eight niya, ang dami ng steps na nangyayari.
Ah, okey.
Well, kami ginagawa namin yung 'pag may mga shows kami, nag-i nag-e-event kami together. So, nagre-rehearsal kami.
Yes, and then
Oh, last na lang, anong feeling na binibigyan pa rin kayo ng parang laging may tribute sa inyo?
Ay naku, na ipapasalamat po kami sa lahat ng taong sumusuporta po sa amin at sa mga naniniwala naniniwala pa po sa amin.
Yes.
Preferably ito pong Surf to Sawa, grabe sobra yung yung opportunity na ibinigay nila sa amin, yung blessings, grabe po ito lalo na commercial.
Sobra, sobrang blessing.
Thank you po,
Okey.
Love it.
thank you.
Thank you po.
Thank you.
Eh, kasi ang gusto ko talaga si Ay. Nagluluto si Klang.
Joke lang.
Oo.
Nal- mahilig kasi ako magluto, kaya ang bet ko talaga si Klang. Tsaka yung pasensya, tsaka kung paano niya inayos yung mga bata dun sa loob ng bahay ni Kuya.
Oo.
Nakakatuwa. Kaming mag-asawa, bet namin si Klang. Actually, hindi ako yung unang ano eh, fan ng P B B. Si Art.
Si Art.
Nahawa lang ako kasi di ba kung ano yung gusto ng asawa mo, kailangan suportahan.
Eh, ngayon wala na si Klang.
So, lagi niyang pinapanood, lagi ko rin napapanood. Hanggang sa, ay, nagustuhan ko.
Doon sa natira, sino nang bet mo?
Sa Big four.
Kasi dun eh, okay lang. Rawi. <laughs>
Pwede na.
Mm, o, di ba, fan na fan ako, alam ko yung code. <laughs> Mm, kasi napakabait nung Will eh.
Ayun. Oh, isang tanong lang, Rochelle, ah, paano, anong mga preps mo for the gala?
Okey, last na.
Hindi naman galing sa amin eh. Kami lang yung kinuha nilang endorsement. Kami ang magiging channel of blessing sa kanila. At ah, hindi, katulad ng sabi ni Melai kanina, hindi galing sa amin yan. Sa Converge yan. So kami lang talaga ang mukha na maniwala kayo, mabilis ang internet na to. Yun lang ang mapapatunay sa amin.